Eh, twenty lang pera ko, pwede na ba?
Ay, walang problema, sir.
Ah. Eh, wala akong pera eh. Oh. Ah.
Eh, wag na po, sir.
Hindi! Ayan o, nagbigay ako ng twenty. Buti naman kasi wala akong pera. Oh guys, dito. Sabi nung nung ano, nung lifeguard, ang bayad daw ay fifty pesos. Kaya babayaran ko siya. Sasabihin ko, twenty lang pera ko. Pupuntahan natin guys. Dito ako sa C R. Sabi niya fifty pesos. Mamaya na lang ika tayo mag-usap. Pupuntahan natin ngayon yung ano, yung lifeguard. Sasabihin ko, twenty lang yung pera ko.
Welcome to my guy.
Yun! Ganun sana. Ah. Ito, babayaran na natin. Brother, wala naman palang bayad.
Antayin ko lang to, kuya.
Ah.
Meron po, sir.
Eh, twenty lang pera ko, pwede na ba?
Ay, walang problema, sir.
Ah. Eh, wala akong pera eh. Oh. Ah.
Eh, wag na po, sir.
Hindi! Ayan o, nagbigay ako ng twenty. Buti naman kasi wala akong pera.
Walang problema.
Thank you, ano.
Ah, sige po, sir.
Dito pa kami sa sa isla. Dito. Hindi pa dumating. Ha? Ganda oh ng mga upo nila. Oh. Relax na relax oh.